Hi guys! Samahan nyo kami mag-asikaso ng passport namin. Sa Megamall nga pala kami nakaschedule and four p m pa naman yon.
Sa
So, ang unahin muna namin is magpa-photocopy ng mga requirements. Sa mga nagbabalak kumuha din ng passport, make sure na meron na kayong online appointment.
requirements.
Visit nyo na lang yung D F A website. Nandun yung mga dates na available. Make sure nyo rin na meron na kayong photocopy ng I D nyo and ng birth certificate kasi kailangan yon.
Pa.
Meron naman pwede kayong mapagpa-photocopihan doon kaso minsan mahaba yung pila. So, mas maganda complete na yung documents.
Nyo.
Kailangan nga din palang i-print yung online confirmation and yung receipt kapag nagbayad na kayo online. Nandito na kami sa Megamall. So, from Building B, sakay na kayo ng elevator papuntang fifth floor. And then, pagbaba nyo dun, tawid na lang kayo papuntang Building A. Sa may Macao Imperial na tabi, andun yung papasok pa D F A.
A.
So, eto kami, dire-diretso lang kami pumasok.
So,
Pero pinabalik din kami kasi meron daw pila dito sa labas ng mga four p m pa yung appointment. Nandito na kami before three thirty.
appointment.
So, medyo matagal pa yung pinag-antay namin sa labas and bawal umupo. Kailangan nakatayo ka lang. So, ayun, tambay-tambay lang kami dyan. Bakit kaya bawal umupo? Sinasaway ng guard eh kapag may umuupo. Kahit mga bata. Medyo marami nang nakapila. Pero pagpatak naman ng four, pinapasok nila kami sabay-sabay sa loob. Andito na kami sa loob. So, ang gagawin nyo dito is i-scan nyo lang yung form nyo para makakuha kayo ng number nyo.
At mag-proceed sa processing. Mabuhay! Maaaring kunin ang queue number at mag-proceed. Mabuhay!
After nyan, upo na lang here and wait na lang na matawag yung number. Once na natawag kayo, ibigay nyo lang lahat ng requirements na meron kayo, pati yung original certificate and original I D nyo, and two copies ng receipt kung nagbayad na kayo online.
Birth I
Mabuti na lang talaga tigagalawang copy yung pinaxerox namin kanina. Once na-check na nila and na-verify lahat ng details na nakalagay sa application form mo, pwede ka nang pumunta sa next step, which is magpapicture na.
pwede
So ayan, nagwe-wait na lang kami and nag-o-observe ako kung paano ba yung tamang pa-picture, kung paano ba yung tamang pwesto, yung buhok, ganito, ganyan. Tapos nagpa-practice na din ako kung paano ko sasabihin na pwede pong isa pa kapag hindi ko nagustuhan yung unang take.
tan pero
Pero pagdating dun, wala. Diretso lang ako, isang take lang. Umuo na agad ako <laughs> kasi nahiya ako magsabi.
fe
Feeling ko ang taba ng mukha ko dun. Di ko kasi na-check ng maigi kasi wala naman akong salamin and bawal nga. So yun na, tapos na yun.
so
Mabilis lang yung process. Make sure lang na on time kayo. So yun, hinayaan ko na lang. Pero habang naglalakad kami palabas ni Jem, iniisip ko, sana nagpaulit ako, sana nagsabi ako. Nahiya kasi ako, inaantay ko na siya yung magtanong kung, ma'am, okay na po ba sa inyo? Gusto niyo ba ulitin? Kaso wala. So ayun. Ang tanong niya lang sa akin, okay na po ba yan? <laughs> Ganun lang. So, nahiya ako magsabi, kaya okay na yun, hayaan mo na. Next week daw, pwede nang kunin yung passport I D, pero i-email muna daw yung binigay nilang email address bago pumunta para ma-confirm if pwede na nga bang i-claim. So, yun, nag-ikot muna kami sa Megamall and then dumaan kami ng time zone kasi meron pa daw balance yung card ni Jem.
So
So, naglaro-laro muna kami doon and kumain after. So, yun lang, uwi na kami. Bye!